Ang Oplan Kapanatagan ay isa sa pinakamalawak na programa ng pamahalaan ng Pilipinas na layuning magdala ng kapayapaan, seguridad, at kaunlaran sa mga lugar na matagal nang apektado ng rebelyon at karahasan. Ang salitang kapanatagan mismo ay nangangahulugang katahimikan at katiwasayan, mga bagay na matagal nang inaasam ng maraming Pilipino, lalo na sa mga liblib na komunidad na madalas naiipit sa labanan ng mga rebelde at puwersa ng gobyerno. Nang inilunsad ang Oplan Kapanatagan, malinaw ang layunin, sugpuin ang mga banta ng terorismo at komunismo, habang kasabay nito ay isinusulong ang mga programang magpapaunlad sa kabuhayan ng mga mamamayan. Hindi ito basta-bastang operasyong militar lamang, isa itong whole of nation approach, kung saan nagtutulungan ang Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, mga ahensya ng gobyerno, at mismong mga lokal na pamahalaan. Sa mga unang taon ng operasyon, nakatuon ang Oplan Kapanatagan sa pagtugis sa mga armadong grupo gaya ng New People's Army, mga lokal na teroristang organisasyon, at iba pang armadong sindikato. Ngunit kasabay ng mga operasyon, sinimulan din ng gobyerno ang mga proyekto sa infrastruktura, edukasyon, at agrikultura upang ipakita na may alternatibong daan bukod sa karahasan. Isipin mo, sa mga baryo na dati ay halos walang kalsada o ilaw, unti-unting nagkaroon ng mga proyekto, sementadong daan, mga bagong tulay, at mga paaralan. Para sa mga residente, hindi lang ito simpleng proyekto, kundi simbolo na muli silang napapansin ng Estado. Isa sa mga pangunahing sangkap ng Oplan Kapanatagan ay ang tinatawag na Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP. Sa ilalim nito, ang mga dating rebelde na nais bumalik sa normal na buhay ay binibigyan ng pagkakataong magbagong buhay. Kasama rito ang tulong pinansyal, pabahay, edukasyon, at kabuhayan. May mga dating miyembro ng NPA na ngayon ay nagtatrabaho na sa mga lokal na kooperatiba o nagbukas ng sariling negosyo. Sa ilang lugar sa Mindanao at Visayas, ang programa ay nagresulta sa pagbagsak ng mga dating kilusang armado. Ayon sa ulat ng AFP, libo-libong kasapi ng mga rebeldeng grupo ang sumuko at nagbalik loob sa pamahalaan sa ilalim ng Oplan Kapanatagan. Pero hindi lang ito tungkol sa bilang ng mga sumuko. Ang mas mahalagang aspeto ay ang pagbabago sa pananaw ng mga komunidad mula sa takot papunta sa pag-asa. Gayunman, hindi maikakaila na maraming kontrobersya rin ang bumalot sa programa. May mga nagsasabing ang Oplan Kapanatagan ay nagbigay daan sa labis na militarisasyon sa ilang rehiyon. Ang ilan namang human rights groups ay nagulat ng pang-aabuso, red tagging, at panggigipit sa mga aktibista o lider komunidad na pinaghinalaang may ugnayan sa mga rebeldeng grupo. Para sa kanila, ang kapayapaan ay hindi dapat makamit sa pamamagitan ng takot. Ngunit kung titingnan sa kabilang banda, maraming lokal na opisyal ang nagsasabing malaki ang naitulong ng Oplan Kapanatagan. Sa mga bayan na dati ay pinamumunuan ng mga armadong grupo, unti-unti nang nakakabalik ang normal na pamumuhay.
Ang mga guro ay muling nakakapasok sa mga paaralan, ang mga magsasaka ay ligtas ng makapag-ani, at ang mga bata ay nakakapaglaro ng hindi kinakailangang magtago tuwing may putukan. Sa mga panayam ng AFP at DILG, madalas nilang banggitin na ang tunay na tagumpay ng Oplan Kapanatagan ay nasusukat hindi sa dami ng nahuling rebelde, kundi sa dami ng komunidad na natulungan nitong magkaroon ng pag-unlad. Isa sa mga halimbawa nito ay ang mga proyektong Barangay Development Program, kung saan bawat dating conflict area ay binibigyan ng pondo para sa mga lokal na proyekto tulad ng water systems, farm-to-market roads, at livelihood centers. Ngunit sa likod ng mga tagumpay, patuloy pa ring hinaharap ng programa ang mga hamon. Marami pa ring lugar sa Luzon, Visayas, at Mindanao ang may mga natitirang grupo ng mga rebeldeng hindi pa sumusuko. May mga kabataan pa ring nalalason ng mga paniniwala ng mga armadong kilusan, lalo na sa mga liblib na lugar na hindi pa rin gaanong naaabot ng serbisyo ng gobyerno. Kaya't patuloy ang panawagan ng pamahalaan sa lahat ng sektor, simbahan, paaralan, media, at mga lokal na lider na makiisa sa adbokasiya ng kapayapaan. Dahil ayon sa mga opisyal, hindi sapat ang operasyon ng militar kung walang partisipasyon ng mamamayan. Ang kapayapaan ay hindi lang laban ng sandata, kundi laban ng ideolohiya at kahirapan. Marami sa mga dating rebelde na ngayon ay nakabalik sa lipunan, nagsasabi na hindi madaling kalimutan ang nakaraan, pero unti-unti nilang natutunan ang halaga ng kapatawaran at pagbabago. May ilan na ngayon ay nagsisilbi bilang peace advocate, tumutulong sa gobyerno upang hikayatin pa ang iba na sumuko. Ang kanilang mga kwento ay nagsisilbing inspirasyon, patunay na kahit gaano katagal ang giyera, may pag-asang magwakas ito sa pagkakaunawaan. Sa mga rural na baryo kung saan unang ipinatupad ang Oplan Kapanatagan, makikita ang malaking pagbabago. Ang mga dating lugar ng labanan ay nagiging mga lugar ng pagtutulungan. Ang mga sundalo na dati ay kinatatakutan, ngayon ay katuwang na ng mga magsasaka sa pagtatayo ng mga irigasyon o sa pagtuturo ng mga bagong teknolohiya sa pagsasaka. Ang pagkakaisa ng komunidad at gobyerno ay unti-unti nang nagbubunga. At habang hindi pa ganap na natatapos ang mga armadong tunggalian, ang mensahe ng Oplan Kapanatagan ay malinaw: ang tunay na kapayapaan ay hindi lamang kawalan ng giyera, kundi pagkakaroon ng oportunidad, hustisya, at pag-asa para sa bawat Pilipino. Ang mga taga-suporta ng programa ay nagsasabing ito ang simula ng isang mas matatag na bansa, kung saan ang mga mamamayan ay hindi na kailangang pumili sa pagitan ng digmaan at kahirapan. Sa halip, binibigyan sila ng pag-asa na ang kapayapaan ay kayang makamtan sa pamamagitan ng pagtutulungan. Ngunit para sa mga kritiko, ang tanong ay nananatili, hanggang saan kayang panatilihin ng gobyerno ang ganitong uri ng programa? Kapag natapos ang Oplan Kapanatagan, mananatili pa kaya ang mga repormang naipatupad?
O muli bang babalik ang karahasan kapag nawala ang pansin ng pamahalaan? Sa dulo, marahil ang pinakamahalagang aral ng Oplan Kapanatagan ay ito: ang kapayapaan ay hindi basta ipinapataw. Ito ay kailangang buuin, araw-araw, sa tulong ng bawat Pilipino. Sa bawat batang nakakapag-aral, sa bawat magsasakang muling bumabalik sa bukid, at sa bawat pamilyang muling nakakatulog ng payapa, naroon ang tunay na tagumpay ng programang ito. Ang Oplan Kapanatagan ay hindi lamang operasyon. Isa itong pangarap, isang pangarap ng bansa na muling manumbalik ang kapanatagan, hindi lamang sa lupaing minsan ay tinigib ng karahasan, kundi sa puso ng bawat Pilipino na patuloy na naniniwala na may pag-asa pa ring bumalik ang tunay na kapayapaan.